Merong sisig. nine pounds. So tingnan natin kung masarap. Guys, naglalakad ako dito sa may town and then nakita ko parang may mga open market dito. So may mga nagtitinda. And habang naglalakad ako, nakita ko may nagtitinda ng parang Pinoy sisig. So ito, tingnan nyo. Ayan guys, oh. Ito yung mga nagtitinda dito. Tapos tamang-tama, magla-lunch na. So naisip ko bumili ako ng pangkain and natuwa ako kasi matagal ko nang hinahanap yung Pinoy food dito. And ayan. Merong sisig. nine pounds. So tingnan natin kung masarap. Ayan, ang dami mga Pinoy oh. Ah, nagsusupport sila kasi gusto rin nilang tikman yung sisig dito. So naghihintay sila ng ah, number nila na tawagin. So ayan, nakakatuwa. Sana masarap. Sisig! Tapos ito yung magluto. Yes. So pabalik na ako and bumili ako ng sisig. So la-lunch natin to and tikman natin kung masarap. So sana masarap. So ito guys yung sisig. So tikman na natin. Meron na siyang kasamang kanin. Hmm. Masarap. Fairness, masarap siya. Parang may kulang. Kulang lang ng itlog. Masarap sana to kung may itlog. Although may kasama na siyang itlog yata na hinalo. Pero masarap merong sunny side up, no? Parang mas, mas total Pinoy experience. Pero masarap po siya. So, try nyo po ito yung mga taga Guernsey kong kaibigan dito. Try nyo. And, hindi ko naikot yung buong market. So, parang mamaya after ko ng lunch, balak ko ulit pumunta doon. So, try natin kung meron pang ibang mga pagkain pwede tayo matikman. So, kain po muna ako. Naglalakad na ako ngayon pabalik doon sa Market Square kung saan maraming food stall. So, tingnan natin kung meron pa akong mabibiling masarap. Um, three o'clock na ng hapon ngayon dito and titingin ako kung merong masarap na merienda.
So guys, napag-alaman ko, ang event na to pala ay tinatawag na Guernsey Street Food Festival. Kaya pala sobrang daming tao at sobrang daming stall dito. Puro pagkain yan guys. Iba't iba yung mga pagkain dito. Merong pang international at saka merong local. At ang masaya, syempre merong mga Pinoy. Ayan sila guys, mga Pinoy yan. Tapos ito pala yung binilhan ko kanina, di ba merong sisig dyan? And representative nating mga Pinoy, may sisig at sobrang sarap niya. Marami pang ibang pagkain dito, may mga paella, shawarma, local seafood, may mga tinapay at saka meron ding mga desserts. Ang saya ng vibe na to kasi nasa gitna siya ng town. So, para na rin siyang family event. Tapos ayan, habang naglalakad ako, may mga nakita naman ako mga Pinoy. Eto naman sila kumakain at nag-e-enjoy. Masaya talaga makakita ng mga kabayan dito. Halos lahat na nakakasalubong ko, mababait at saka mga bumabate or ngumingiti. Sobrang chill, sobrang saya, ganito talaga sa Guernsey. Small island pero big heart. So ito na nga, sa sobrang daming mga Pinoy na nagwo-work dito, ang dami ko talaga nakasalubong at yung iba mga nagpapa-shoutout pa. So ito sila oh.
Kuya.
Nga po pala sa lahat ng genggang ng mga isla natin.
Yung mga popula si Chef Janelle, nagluluto sila ng pinaka the best sisig.
Ayan po mga mga chef ng ano. Sila yung nagluto ng sisig. Sir, ang sarap ng sisig nyo. Bumili ako. Thank you po.
Binabalik-balikan nyo.
Salamat po. So ayan guys, pabalik na tayo and wala akong nabiling pagkain kasi medyo mabibigat yung mga pagkain doon and merienda lang sana and light lang sana hinahanap ko. Tapos yung iba medyo matatamis, eh, hindi ako mahilig sa matamis. So ayun, babalik na lang ako, sayang, pero okay lang. Ang dami ko namang na-meet na mga Pinoy, nakakatuwa, ang daming Pinoy doon and feeling ko sinusupport nila yung mga chef na mga Pinoy, mga Pinoy chef na nakatira dito sa isla. Tapos, yung isa nga doon, di ba sisig yung natikman natin kanina? And sabi nila, tinikman daw nila, bumili din sila ng sisig. So, nakakatuwa. So, ayun po, shoutout po sa mga kaibigan natin, ang mga kababayan nating mga Pinoy dito sa isla. So, thank you po and until next vlog po. Bye-bye!